Oy, tuloy, tuloy, tuloy.
May tanong lang ako, Doc. Yung tropa ko kasi, nagkakaroon ng butlig-butlig sa balat. Eh, tao.
Tao yan ha, tao, tao ha. Hindi ako veterinarian.
<laughs> Tao to, Doc, confirm.
Hmm.
Eh, yun yung nagkakaroon ng mga butlig-butlig sa katawan niya. Kumakalat na sa katawan eh.
Ah, okay. Ah, sige. Ah, ganito po kasi yan. Mm, umupo lang kayo, umupo lang kayo, tatay. At ah, mga senior citizen tulad. <laughs> Hindi, ganito po, ah, sa kaalaman ng lahat, nauso po kasi ngayon ah, parang seasonal. So, uso ngayon yung mga mga skin issues, bata, matanda. May mauna, parang medyo sisinatin yung bata, lalagnatin, o kaya yung kahit yung adult. And then, mag-start na magkakaroon na ng it's either sa kamay o sa paa, magkakaroon ng mga uh, rashes na red na mga ano mga butlig sa katawan. Ah, uh, nauso din kasi ngayon yan. Ito yung mga tinatawag minsan kasi natin mga, mga viral infection, systemic viral infection. Wala naman po kayong dapat alalahanin. Ang gagawin lang po is just to to ano, give symptomatic treatment. Ibig sabihin, pag nilalagnat yung bata o yung pasyente, yung adult, magbigay lang po kayo ng mga mga ano, mga home remedy tulad ng mga paracetamol, mga ganyan. Ah, ito naman po lilipas din. Basta importante, wala pong mga ibang issue tulad ng mga matinding ubo o kaya pagsusuka. At uh, saka tawag dito, iwasan lang po yung mga dapat na na bawasan tulad ng mga maasim na prutas, yung mga sa bata, yung mga chichirya or sweets. And then sa adult naman eh, bata matanda, actually maganda pong i-encourage nyo na ano, every morning upon waking up, pagkatapos mag-pee, nagmumog, nag-toothbrush, drink water. Sa mga ganitong skin issues, uh, hindi naman po bawal ang aircon, hindi naman bawal ang electric fan. They can still take shower in the morning, lalo na nga po kung hindi naman uh, productive yung ubo, ganito, even sa hapon, mga ganyan. Huwag po kayong magkukulong, huwag niyong ikulong yung mga bata o, o pasyente nyo, mga member of your family, sa isang kwarto lang, maghapon, magdamag, huwag ganun. Mas maganda they can stay sa mga open area, sa veranda, sa salas, well-ventilated area. Ganyan. Tapos yung pasyente, pwede siya yung magmask, magmask, hindi yung buong uh, pamilya. Yung kahit yung sinong pasyente lang nilalagnat, siya lang yung nakamask, pansamantala. So yun po yung mga ano, simpleng ano lang naman po na pwede natin gawin kung may mga skin rashes kayo yan. Huwag na kayong bili ng bili. Don't waste your money buying kung ano ng mga cream, cream, cream na ganyan. You better visit the nearest doctor. Ayun lang po muna ang at ang ano, <laughs> ang maipapayo ko po para sa may skin issues na ganyan, just relax and hygiene lang po yan. Uh, hydrate yourself with more fluid, especially uh, sa mga buko, tubig, or juices. Uh, bawasan nyo lang po muna yung mga citrus na prutas, yung mga maasim na prutas. Yun lang po sa ngayon tungkol doon sa mga skin issues na ganyan, doon sa mga kakilala nyo, kaibigan, or member of your family. Thanks!
<laughs>